Ano nga ba ang wika? Ang wika ayon kay Henry Gleason ay isang masistemang balangkas ng mga sinasalitang tunog na pinipili at isinasaayos sa paraang arbitraryo upang magamit ng mga taong may iisang kultura. Ito ay mahalaga para sa ating mga Pilipino na malaman kung paano nagsimula bilang Tagalog, naging Pilipino, at ngayon naman ay tinatawag na Filipino. Ating talakayin ang kasaysayan ng wikang Filipino.
Panahon ng Katutubo. Ang mga katutubong Pilipino ay mayroon ng sariling sining at panitikan bago pa dumating ang mga Kastila. May sariling batas, pamahalaan, sining, panitikan at wika na tinatawag na baybayin na nagmula sa alibata. Karamihan sa mga panitikan nila yaong mga pasalin-salin dila gaya ng mga bulong, tugmang bayan, bugtong, epiko, salawikain, at awiting bayan na anyong patula, mga kwentong bayan, alamat at mito na anyong tuluyan at mga katutubong sayaw at ritual ng babaylan bilang pinakaunang anyo ng dula sa bansa. Lipat naman tayo sa panahon ng Kastila. Nung sinakop ng mga Kastila ang Pilipinas, kanilang pinilit na nararapat na baguhin ang kulturang katutubo ng mga sinaunang Pilipino. Binura ng mga Kastila ang ugaling katutubo, kabilang na ang pag-iiba ng sistema ng pagsusulat, pagbasa at pagsasalita noon. Ipinakilala ng mga Kastila ang kanilang sariling bersyon ng baybayin, ang Abecedario. Noong fifteen twenty-one, nang dumating ang Portuges na si Ferdinand Magellan at noong fifteen sixty-five ay pormal na sinakop ng Espanya ang Pilipinas sa pamamagitan ni Miguel Lopez de Legazpi. Layon din ni Gobernador Tello na turuan ang mga Indio ng wikang Espanyol. Ayon din naman kay Carlos the First and Felipe the Second na kailangan ng mga Pilipino na maging bilingual at ituro sa kanila ang doktrinang Kristiyana sa pamamagitan ng wikang Espanyol. Panahon ng Amerikano. Pagkatapos manalo ng mga Amerikano laban ng mga Kastila ay napasakamay ng mga Amerikano ang buong Pilipinas sa pamumuno ni George Dewey. Si William Cameron Forbes ay ang Gobernador General ng Pilipinas simula nineteen oh eight hanggang nineteen thirteen at nagpahayag na turuan lahat ng mga Pilipino na magsalita o gumamit ng wikang Ingles. Naging laganap ang pagpapatayo ng pampublikong paaralan na libre sa lahat sa panahon ito. Thomasites naman ang katawagan sa limang daang Amerikanong naging guro ng mga Pilipino sa wikang Ingles.
Noong nineteen thirty-four, tinalakay ni Lope K. Santos na dapat maging batayan ng magiging pambansang wika ang mga wikang umiiral at ginagamit sa Pilipinas. Noong nineteen thirty-seven, dineklara ni Manuel L. Quezon na Tagalog ang magiging wikang pambansa ng Pilipinas batay sa Kautusang Tagapagpaganap bilang thirty-four at noong nineteen forty, sinimulan na ang pagtuturo ng wikang Filipino batay sa Tagalog sa mga pampubliko at pampribadong paaralan.
Sa panahon ng Hapon noong nineteen forty-one ay sinorpresang inatake ng mga Hapones ang base militar ng mga Amerikano sa Pearl Harbor na ikinagulat ng mga Amerikano. Sa panahong ito, pinagbawalan ang paggamit ng wikang Ingles sapagkat pinaglalaban ng mga Hapones na masugpo ang mga impluwensyang Amerikano o Europeo sa mga bansang nasakop nila. Dahil roon ay namayani ang wikang Pilipino batay sa Tagalog sa iba't ibang uri ng anyo ng panitikan. Sa Ordinansa Militar bilang thirteen ay nag-uutos na gawing opisyal na wika ang Tagalog at ang Nihongo. Naitatag rin ang Philippine Executive Commission na pinamumunuan ni George Vargas. Panahon ng Pagsasarili. Si Ramon Magsaysay ay ikapitong Pangulo ng Pilipinas at nagpalabas ng dalawang proklamasyon ukol sa pagdiriwang ng Linggo ng Wika. Proklamasyon bilang labing dalawa na sinasaad na ang Marso twenty-nine hanggang Abril four ang Linggo ng Wikang Pambansa at Proklamasyon bilang one eighty-six na sinasaad ang paglipat ng Linggo ng Wikang Pambansa simula ikalabing tatlo hanggang ikalabing siyam ng Agosto. Si Kalihim Jose E. Romero naman ang nagpalabas ng Kagawaran ng Edukasyon ng isang Kautusang Pangkagawaran bilang pito noong nineteen fifty-nine na nagsasaad na kailanman tutukuyin ang wikang pambansa, ang salitang Pilipino ang gagamitin. Ginagamit rin ang wikang Pilipino sa iba't ibang lebel ng edukasyon sa panahong ito at ginagamit rin ang wikang Pilipino sa mass media.